Oo. Oh.
May ano ta sinda.
May reunion.
Iyo, may reunion.
Hello, kabiyuda. Uya ko igdingon yan sa tindahan ni Manay Ili. Nahiling ko ang kababata ko, si Medina o Campina.
Babakal panira. Hello po.
Hello. Ang uh, si Manay Ili dati ning nagtatrabaho sa ospital, sa provincial.
Ma'am, oh, yeah.
Pero daraga pa siya, maurupo na talaga ni magluto, magtiritinda.
Iyo. Kaya pala ngunyan, para luto man.
Kaya iyo lalo na kang si halo-halo kani kan daraga pa, pigruluto niya to gabos.
Hmm, group kami ang din.
Mga pansahog niya sa halo-halo, daraga pa yan ha. Kaya sabi katong si panugangan niya, "Hoy Mario, kung maagom ka, gusto ko yan si Elisa na Albo. Paharani lang igdi, habo ko kang harayong agumo na lugar."
Lugar. Oo. Alin ta bistado?
Ay dati naman sindang mag-ilusyon ni Manay Mario, hosting niya na.
Bistado. Ah, nag-ilusyon.
Sa yan.
Kaya pag-abot ni Manay Mario, kasal insigida.
Ay, tinapa, ini, tabangungo.
Aling abro, aling ano, seaman, iyo.
Si Manay Mario, seaman.
Ano yan? Alin po sa'yo mo, sir?
Nagsasakay sa dagat. Palibasa tagaig di pareho, madali o lakawon sa simbahan ang mga papilitas.
Ini.
Iyo.
Kaya pag-abot na ni Manay Mario, kasal insigida, buri.
Aram mo, ikakasal kami.
Kadakol baga si bisita.
Pizza nuwebe, nag-abot si Mario eight.
Iyo ay.
Mm, ang kasal.
<laughs>
Anong anong bulan to, Manay Ili?
June.
June.
June nine kami. June eight nag-abot ng banggi.
Ah, June bride pala ini si Manay Ili, dating ano yan, empleyado kang Provincial Hospital.
Mm.
Nani ma, naanuhan ko kani si Kang Daraga pa siya.
Taro, iyo man lang ni sir. trenta lang.
Nahiling ko, oya man po ang ina kang barkada kantugan kong si Ellen. Si Mamay. <laughs> Magayon na lang ang buhok ni Mamay.
Ay, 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 garo na baga.
Gusto ko may arog naman kanyang buhok ko, ta senior na ko.
Senyor ka naman.
Kadakol. Iyon na po.
Ay, iyo.
Kadakol suki si Ellen, oh. Ay si Manay Ili.
Iyo.
Mm, masiram kaya ni magluto si Manay Ili.
Iyo.
Daraga pa ini, nagluluto na iniyo.
Luto na, iyo.
Ay, kaya si ito yung mamayon ko, si May Insyang, ay, ugmahon igdi ta. Diyan ka Mario.
Iyo, si nainsyang.
Mm-hmm.
An insyang sa kan ina ko magpiripirin Santa Modino.
Mudino sa Kapulon.
Pulon, iyo.
Oy, shout out po ang mga Mudino sa Pamukid.
<laughs> Oo, iyo.
Tapos ang mga Pulon sa Santa Cruz, May.
Santa Cruz, iyo.
Mm. Kumusta dyan sa Indagabos? Uya kami di sa Rizal. Nagkakagulo kami sa tinda ni Manay Ili, Globo.
Tindahan.
Shout out sa mga Globo.
Ayo.
Hostiniana ang naagom.
Iyo, glo.
Mm. Uya man si Manay Linda. Manay Linda. Oh, si Manay Linda, Lanyada kang daraga pa. Ngunyan, paradila ang naagom.
Naaguman. Paradila na. Daraga na Daraga na naman.
Uh, ngunyan, daraga manggiraray siya. Duy, duwa na kitang daraga. Tulo na, uya pa daraga ni Mamay.
Tulo na. Tulo. Ako pa.
Tulo kaming daraga.
eighteen years nang kuyan.
<laughs> Ay, eighteen Years. Ako po, malima ng taon na daraga.
Oo. Oh. Sabi kan mga aki, available ka man ma.
Kaya, <laughs>
Ay, ako, dai na ko pwede dyan. Dati pero iba nga ni ko sa Bulacan.
<laughs> iyo po.
Da, dumaga nga mag-birthday. Eh, damo ko niya ako dyan, nabuko.
Iyo, mas magayon igdi sa sadiring rugaring.
Iyo.
Mala ko ta nagbibiribil ka igdi sa Bicol.
Iyo. Sige lang, pero
Mas na-exercise ang puso ko.
Ang nasusunod mo.
Mm, iyo po, may, magayonan may ang buhok mo.
Iyo <laughs> Ay, ah.
Gustong ko. Arog, gustong gusto ko arog kaning buhok. Magayon.
Pero nagtitina ka naman.
Iyo nga ni, gusto ko ta Manay Linda, dahil na kumatina.
Iyo.
Ay,
Ay, ang mga aki ko, ma, pag senior mo magtina ka.
Auntie, yan kapag auntie.
Yo, yaon ka na.
Iyo, ayun eh. Ayun eh ang pamangkin kong daraga.
Parang gimana ka ba?